Paano magkapera? Para kumita ka ng pera, kailangan mo matuto magsolusyon sa mga problema ng mga tao. Lahat ng tao ay may problema kasi puno ang mundo ng taong nagdurusa. Ang tatlong pangunahing problema ng tao ay kayamanan, kalusugan, at relasyon. Kung makagawa ka ng produkto o serbisyo na nagsosolusyon sa isa o mas madami sa mga problemang nabanggit ko, ay kikita ka ng pera. Habang mas dumadami ang taong natutulungan mo sa problema nila ay mas yayaman ka. Siyempre, ang produkto o serbisyo mo ay dapat may bayad. May mga libreng gabay o mga free sample ka na pwedeng ibigay sa mga tao para masolusyonan ang kanilang problema or at least isang aspeto nito. Tapos, ang solusyon naman para sa sunod na problema o aspeto ay may bayad na. Ganyan naman ang basehan ng marketing. Sa madaling salita ay mag-focus ka sa mga problema ng mga tao para makabigay ka ng solusyon. Pag-usapan mo ang mga problema nila at pag-usapan mo ang solusyon mo. Mag-post ka sa social media, magsagot ka ng mga tanong at tumanggap ng payment. Tapos ipadala mo ang produkto o gawin ang serbisyo. Ulit-ulitin mo yan at magkakapera ka. Ganun lang kasimple. Maraming salamat po at God bless.